Okey.
Po, ha?
Tanong lang po namin, hindi ba siya cancerous? So
Ano siya, if ever na hindi pa rin nag-improve after ng steroids, um, tsaka tayo, if ever i-discuss yung sa, ano, pero possible kasi granuloma pa lang naman siya.
Oo.
So, let's see po. Kasi masyado pa siyang bata din para dun sa tumor po. Pero nakakaihi.
Hmm. Opo, nakakaihi naman siya.
Ay, ito na ito.
Para parang lumalaki kasi sa ilalim.
Oo nga eh.
Hmm, ano bang kailangan po bang operahan na siya o
Wait lang. Ang balls, kapain ko lang yung balls niya. Bumutol ko.
baka mamaya kasi maapektuhan na rin naman yung pag hmm.
Yung pag-ihi, ah. Sige, wait lang po ha. Sama mo nga siya dun sa taas mo ulit yun. Mukha kasi siyang nag-scab na. So, trinay ko sanang tanggalin. Pero hindi pa siya ganun ka-fully, ano.
Hmm.
So, ang ano ko kasi ito, possible granuloma na to. Parang reaction siya nung katawan niya dun sa infection po. So, ang gagawin ko, iibahin ko yung antibiotic niya ha. Tapos, balik niya yung Tolfenol po for another five days ulit po. Pero sa ngayon kasi hindi pa siya advisable na i-surgery. Pero i-monitor niyo yung size nito talaga po.
Hmm.
Kung ano ha. Pero so far, ihe, wala naman kayo napapansin ano.
Hmm, wala naman, oo.
Okay.
Okey naman.
Sige, tapos naka-e-collar siya. Una po is cephalexin, yung antibiotic, one point five milliliters twice a day for ten days po. After meal po ha. Dapat may laman po yung tiyan niya. Um, wound cleanser, um, papa-add ko to, spray dun sa sugat lang po. So, three to six times a day po. Tapos, diba yung silver, sil-, silver sulfadiazine cream, pahid nyo pa rin twice a day po. Then, lastly, we have prednisone, steroids na yung gagamitin natin para sa pamamaga po. So, zero point eight milliliters, twice a day siya for seven days po, after meal din po.
Hmm, ah, pwede magsabay yung dalawa?
Apo, okay lang naman po. So, ano, basta dapat may kain po siya, ha.
Oo.
Tapos, i-collar na lang po, ha, para talagang hindi niya makukutkot po. Kasi pag pagaling din ng sugat, the more na kahati po yun.
Kumakati. Mm, mm.
So, baka inaabot niya po kasi, okay?
Hmm.
Pero yun, mukha kasi siyang scab, pero trinay ko kasing i-remove. Medyo makapit pa. Eh, baka mamaya pag tinanggal ko, mas umano po.
Hmm.
So, uh, monitor na lang. Tapos, one week, i-follow up niya na talaga siya ng one week po, ha?
Ah, okey. Tanong lang po namin, hindi ba siya cancerous? So
Ano siya, if ever na hindi pa rin nag-improve after ng steroids, um, tsaka tayo, if ever i-discuss yung sa, ano, pero possible kasi granuloma pa lang naman siya.
Oo.
So, let's see po. Kasi masyado pa siyang bata din para dun sa tumor po.
Hmm, et ah, hindi
Ayun. Ilang buwan na nga ba siya?
Three?
Three months ang bata pa niya masyado po.
Hmm, three to four.
Oo. Pero pwedeng ano yan eh, irritation kasi talaga dun sa balat niya lang po.
Tapos, ah, hindi na po siya ikukan.
I kahit hindi, kahit hindi po muna.
Ibabiochem, hindi na siya, hindi na, hindi pa kailangan.
Sa ano na, pagbalik, para if ever man talagang hindi nag-i-improve, no choice tayo kundi i-remove. So, dun na lang po, para isang blood test na tayo, okay?
Hmm, okay.
Ayun.
Okay, thank you.
Sige po.
Ayan, tingnan niyo po si Astig. <laughs> Abang na abang siya kung kailan siya pwedeng pumasok kay na Cherry. Ayan. Halos kadarating lang din po nila ng kanilang Papa Fernan. Kaya naman na-miss niya yung anak ni Cherry. Ayan. Gusto niya pumasok, hindi niya magawa kasi alanganin siya, baka mamaya pagalitan siya ni Cherry. <laughs> Kami po ay nababahala din naman po sa concern nyo about kay Astig dahil po dun sa sugat niya. Kaya naman po, kanina maaga pa lang, dinala na po siya ng kanyang Papa Fernan sa vet. Para nga po, di ba po dapat one week pa lang ang balik namin. After one week bago siya uli ibalik. Pero dahil nga po marami ang nag-concern, maraming, maraming nagsabi na baka cancerous, baka kung ano na dapat maagapan. Kaya naman po, di rin kami napakali ni Papa Fernan kahapon. Kasi kahapon lang busy lang po talaga si Fernan kaya hindi niya nagawa kahapon na dalhin. Pero kaninang umaga po, maaga niyang dinala si Astig. Ayun nga po, galing na sila sa vet pero napakinggan niyo naman po yung sabi ng vet, di ba po? Sa ngayon po, iniba muna yung kanyang antibiotic, binigyan siya ng ibang gamot. Ayan o, ang tapang ni Astig. Sabi naman po sa edad ni Astig, hindi pa naman daw po masasabi na cancerous kasi masyado pang bata si Astig para magkaroon ng cancer. Hmm. Kaya ngayon po, observation pa rin siya kasi baka, baka sugat lang daw po siya. Pero after one week, kapag di ba po iniba na yung gamot niya, after one week at hindi pa rin gumagaling, doon po sila bab- babase sa kung anong dapat gawin. Ayun. Ayun po yung malinaw. Tiwala naman po kami sa Hamir Vet kasi pag nagkakasakit naman po yung aming mga fur babies, napapagaling naman po nila. Pwera na lang kapag katulad nga po sa case ni Cherry, late na po kasi namin napagamot si Cherry. Late na namin nalaman yung kanyang sakit. Kaya po ganun yung nangyari. Kumbaga nagamot po siya pero huli na yung lahat. Si Lola Milky naman po nila, dala na po ng katandaan kaya ganun. Pero sabi ko nga po, sila po nagkasakit ng, ng Ehrlichia, nagkasakit ng distemper, nagkasakit ng parvo. Okay naman po, lahat naman po gumaling. Kaya ayan po, tiwala naman kami sa Hamir Veterinary Clinic. At kita naman po, ayan si Astig, masigla naman po siya. Barak, wag ganyan Barak.
Hmm. Eh, anak ni Cherry, oh, malalaki na. Wala po silang sapin kasi tinatanggal din naman ni Cherry. At balik po tayo dito. Ayan po, ito yung dating gamot ni, ni Astig, amoxicillin, saka Tolpinol. Ngayon po, binago na siya. Ito na yung ginawa. Ayan, meron na siyang cephalexin, saka prednisone. Tapos, meron po siyang, ayan, panglinis ng sugat niya. I-spray lang daw po sa sugat niya. Meron kaming ginagamit, ito, yung cone, kaso malaki nga kay Astig. Kaya paglagay ko ng cream, nilalagyan ko po kasi ng cream, advisable din po yun ng vet. Kaya paglagay ko na itong cream, nilalagyan ko siya ng cone, pero tinatanggal ko din pagkatuyo ng cream. Gawa nga po ng malaki to kay Astig. Kaya ang ginawa ni Papa Fernan, bumili rin po siya ng maliit na cone. Ayan. Para kay Astig, ito, hindi na siya mahihirapan kasi kasyang-kasya na kay Astig to. Hmm, ayan po yung update kay Astig. Hmm, pag may sakit naman po yung mga fur babies namin, kami po ang unang-unang nakakaramdam ng kalungkutan, pagkabahala. Kaya don't worry po kasi hindi naman po namin sila pinababayaan. Kasi pag meron po kami naramdaman na karamdaman nila, kami po talaga yung unang namumroblema. Kaya dinadala naman po namin agad sila sa vet. Hmm. At ayan po, maraming maraming salamat po sa inyo sa mga payo nyo po. Lahat naman po appreciated namin. Kaya po ayan nga po ginawa namin ng ginawa namin ng alam namin na dapat yung itanong agad sa vet kung ano nga ba talaga, kung tama po ba yung mga sinasabi ng iba. Hmm. Kaya po praying po na sana maging okay na po yung sugat ni Astig. Ayan, salamat po. God bless po sa ating lahat. Hmm, ayan lang po sila oh. Hmm, ayan si Astig oh. <laughs> Astig, nagsusungit si Astig. Hmm, ayan po sila oh. Hmm. Ayan po, God bless po sa ating lahat. Salamat po sa tumapos ng video na to.